Yo, what's up mga Kaninja Calls? Nandito na tayo sa Cadiz, Spain. So, samahan nyo ako. Round the world tayo ulit. So, andito tayo mga Kaninja Calls sa Cadiz. Palabas tayo ngayon. Malakad tayo ng konti. Hello.
Bye, gang, gang.
So,
Ganun pala yun.
hello po.
Have fun!
So, maliwanag yung lugar nila dito. We're in Cadiz, Spain. So, may walking distance daw na Burger King dito. Ayan, kasama natin yung mga kasamahan natin sa housekeeping. May malaki silang statwa dito. Naka-red pa siya.
Tatawid ba tayo doon, Jay?
Saan ba tayo punta? Sa McDonald's tsaka Burger King.
Ngayon sa loob makikita natin Viking Sea.
Sila yung mga nakalagay. Makakasniping pare kasi si Jeffrey may pagka-snipping.
Ay!
Ninja Calls!
Ay! Kamusta kayo?
Yung Ninja Calls, oh!
Mga kabayan!
Kabayan, Ninja Calls!
Kabayan!
Ah!
Kabayan, wash out!
Kabayan!
Ay!
Sa wakas!
Hello sa inyo, hello sa inyo.
Nakakakita na ako! Hindi naman ako makalakad!
<laughs> Dito tayo ngayon sa may pinaka-plaza nila.
Yun, oh. O, Jay, upo na, Jay.
Ikutan natin to.
Picture na kita, Jay. Hindi naman talaga ang ano ko, ha? Pero sinama mo ako, eh.
Uy, may simbahan!
Pinakita ko si Badya kanina sa labas, eh.
Dito mo ako picturean, Mark.
May mga bench. Maganda din pala dito pag gabi. Maliwanag siya. Ito yung mga pinaka, isa sa pinaka tourist spot nila. Ayan. Merong simbahan dito.
Within the street lights. So, bago ang lahat, uh, mga kaninja calls, please subscribe. Benjfull underscore intention sa YouTube natin. Tapos um, Benji Del Rosario sa Facebook account natin. Please uh, follow. Uh, if you can send me stars, uh, just send me stars. Thank you po sa lahat ng mga sumusubaybay sa pagbablog natin. Around the world tayo ulit mga kaninja calls. Guys, shout out time. Shout out kay uh, Charlie Donato. Uh, hello kay hello sa lahat ng mga tropa pips natin dyan sa Pampanga. Thank you for subscribing. Um, shout out din kay ano, uh, Chris Mina, boss. Kamusta ka dyan? Uh, ingat palagi. Shout out din kay um, Master Rapper Christian State Room. Um, nasa baba na ako. Sana tuloy mo yung pagbablog mo rin. Shout out din sa mga nagsasubscribe at saka yung mga naka-follow sa atin at walang sawang pagtangkilik sa ating mga vlog. Mga kaninja calls, ingat tayo palagi. Andito pa rin tayo. Walk, walk, walk. Yes, mga kaninja calls. Cadiz, Spain. So, tingin tayo sa well nila. Baka lumabas si Sadako dito. <laughs> Yan. Sample ng well nila. Ah, hindi siya well. Parang fountain pala, mga kaninja call. Pero hindi na siya gumagana. So, may sitting bench din siya. I think dun sa unahan nito is simbahan. Papuntang diretso na ito. Kaya lang medyo madilim. <laughs> Mapulot pa tayo ng lemon.
Napakatahimik po na gabi kasi gabi na. So, yun. May magandang ano, parang skateboard site dito. Yan. We're in Cadiz, Spain, mga ka-Ninja Calls. So, pasok tayo sa Eskinita, mga ka-Ninja Calls. Nakaka-amaze naman yung lugar dito.
Pag pag ganyan, nagmumukha maliit eh.
Kali Renang. Ah, ada ayam.
<laughs>
Ah, ay namanya juga makhluk.
Oh, Jeffrey!
Hai. Magandang umaga.
<laughs>
Magandang gabi.
Hello, ma'am.
Ma'am, let's go, ma'am. Where, where, where? I don't know the place, ma'am. You know?
Uh, that way is like the old town.
Yeah, yeah.
Old town.
Uh, you,
But K F C where, ma'am?
I think
You know K F C.
we saw we saw Burger King.
Ayan na. Nawawala na po kami. <laughs>
Madam Ling.
No. Uh, smoke.
Hah?
Cigarette.
Ini puncaknya di sini semua orang.
Bisa tawuran nggak?
Hah?
Bisa tawuran nggak? Kalau
Tawuran mah di Taiwan gitu. Kalau malam gini anak geng motornya banyak. Iya cuy, gue pernah kan zaman dulu nongkrong di Seven Eleven, dilempar botol cuy.
ngapain sih mas? Kemana macam foto foto? Wah, ya emang itu <laughs> bilang betul gitu. Apalagi mah cewek, ah, kelar lah udah pergi tukang foto.
So mga kaninja calls, kahit dito sa Eskinita, meron silang stoplight
Ano, ano, ano kami ng
for crossing.
Mana?
Napaka-safe na lugar. Kasama yung mga eskinita rin dito.
Ini kita udah jalan loh. Belum merah.
So, kakain muna tayo. Kasama ko si Kenneth. Yan. Kaninja Calls din yan. So, thank you po sa uh, panonood ng ano natin ngayon. Gala natin ngayon. Uh, nasa Cadiz, Spain ulit tayo. So, thank you lahat sa lahat ng mga nakasubscribe sa YouTube channel ko. Uh, don't forget to click and subscribe. Benjfull underscore intentions sa YouTube. Sa papollow na rin po sa Facebook page natin, mga ka-Ninja Calls. So hanggang sa susunod ulit nating uh, gala. Salamat, bye-bye. Uh, shout out sa anak ko. Uh, shout out sa iyo. Um, Pepe, tsaka si Bon, sa misis ko na si Greta. Hello sa Dubai dyan. Kumusta ka dyan? Ingat ka palagi. So, maraming salamat. So, God bless sa lahat. Thank you very much.